Ganito pala ginagawa yung sardinas, mga bes. Eto, mega sardines ito. Oh, fresh na fresh talaga daw yung isda. Tingnan niyo naman, nakikita niyo naman natin talaga na fresh talaga. Tapos galing yung isa sa barko, diretso na dyan sa machine nila, dyan sa pagawaan. Tapos yan, isa, isa na yung ayusin. O, diba? Tapos tinanggal na yung ulo, be. Tapos makita niyo naman, sobrang linis talaga, oh. O, diba? So, pinadaan na sa machine, tapos linis na siya. Punta dito, nakalagay na siya sa can. O, di ba? Tapos naka... Ay, ang dami, oh. O, naka-arrange siya sa lahat sa lata. Pero syempre, wala pa siyang sauce. O, eto na. O, nakikita niyo naman, mega sardines yan. Hmm. Nakikita niyo talaga, malinis. Saka fresh talaga pala talaga siyang ginawa. O, tas dito naman siya sa pa susunod na machine naman. O, eto naman sa process na to. Ngayon, lalagyan na naman siya ng sauce. Lagyan na siya yung parang ketchup. Ayan, oh. Oh, grabe, no? Nakikita mo sa mga machine nila ang linis, be. Tapos dito na, sa last processing na siguro to, may takip na yung lata. Oh, di ba? Ready na, pwede na pang benta. Ang galing. Ganito lang pala ginagawa to.